Ngayon naman ay magpapalit tayo ng mga bulb ng headlight at parklight nitong Mitsubishi Mirage G four mga bossing. Ang ikakabit ko pala para sa headlight ay itong H four six thousand lumens ng Hayward. At bukod nga dito sa H four na ikakabit natin ngayon, ay meron din silang nine zero zero five, H eleven, at marami pang iba sa murang halaga. Para tanggalin itong bulb, unahin nyo munang tanggalin itong connection ng headlight. Sunod ay alisin lang natin itong rubber gamit itong trim removal toolkit. Sa pag-alis naman itong bulb, tiinan mo lang itong lock at alisin sa pagkakakawit. Kailangan muna natin alisin itong base nito dahil hindi uubra na isalpak natin ito ng buo o ng diretso. So unahin lang muna natin ipasok o ikabit itong base ng L E D light. Pagkatapos ay ilak nyo na din siya. Sunod ay ibalik na rin natin itong rubber at ipasok na natin itong L E D light ng mabuti. Make sure nyo lang din mga bossing na naka-align yung ilaw ng ganito para tama ang reflection. At panghuli ay ibalik o ikabit na ulit itong connection. Ganun lang din dito sa kabila. Tanggalin muna ang connection, alisin ang rubber, Diinan itong lock at alisin sa pagkakahook at tanggalin itong bulb. Unahing ipasok itong base at ilock. Ibalik ang rubber. Ipasok ng mabuti itong L E D light at ikabit na ulit ang connection. Dito naman tayo sa pagpapalit ng bulb nitong park light. Bali itong socket ng park light, pihitin nyo lang pakaliwa. Pagkatapos ay mabubunot mo na yan. Ngayon naman ay palitan mo na siya ng T ten bulb na gusto mong ilagay. At testingin mo na din muna bago ibalik. Sa pagbalik naman, ipasok mo lang at pihitin mo lang ito pakanan para mag-lock. At ngayon, testingin na natin yung mga ilaw na pinalitan natin. Huwag nyo rin kalimutang i-check yung high beam nitong magkabilang ilaw. Pinasabay na din palang papalitan ni Bossing itong map light. Gumamit lang ako dito ng twenty-four L E D Universal Light dahil subok ko na din ito mga bossing, kaya maliwanag at pangmatagalan talaga ito. Kaya kung gusto mo din mag-order ng alinman sa mga ilaw na ito, nasa description ng video na ito ang link mga bossing.
Sana ay nagustuhan nyo ang video na ito at huwag mong kalimutan i-like at i-share para makatulong na din sa iba. Para naman sa mga katanungan at magsasuggest na gawan ko ng content, comment down below lang mga bossing. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood. At dito na tayo nagtatapos, mga boss.